Si Jericho Rosales na kilala hindi lamang bilang mahusay na aktor, kundi pati na rin sa pagiging matapat at totoo sa mga taong nakapaligid sa kanya. Sa isang panayam kay Jericho, ibinahagi niya ang kanyang karanasan sa pakikitungo sa mga tao sa industriya, lalo na sa mga hindi nagpapakatotoo o plastic. Ibinahagi ng aktor ang kanyang natutunan matapos ang halos tatlong dekada na pagtatrabaho sa showbiz. Ayon kay Jericho, bilang aktor, hindi na bago sa kanya ang makipagtrabaho sa mga plastic at natutunan na niyang maging matalino pagdating sa mga ganitong tao. Ayon sa aktor, mahalaga ang pagiging totoo, hindi lamang sa trabaho, kundi pati na rin sa personal na buhay. If you're plastic in front of us, you're not going to get anything. Because what we give you is the truth. And we are very sensitive to people who are not real. That's our job, to pretend, okay? So, you might as well make friends with us, be friends with us, be real with us, because that's what counts. In showbiz, authenticity is what counts. That's the currency. Giit ni Jericho. Maging sa set ng Lavender Fields, kung saan gumaganap siya bilang asawa ni Janine Gutierrez, napapansin ng lahat ang kanyang pagiging propesyonal at masayang personalidad. Para sa kanya, walang ilangan sa kanilang dalawa ni Janine kahit pa na alam ng iba na mayroong espesyal na namamagitan sa kanila. I'm just really very happy on the professional side. I'm just so happy with these guys. I love them. But in the personal side, all of these people that I work with love her. So it just feels light. Everything just feels light. We're professionals on set. We can joke about it off screen. It's just a really good balance. Ayon kay Jericho. Napakasaya ng aktor sa kanyang mga kasamahan sa trabaho at patuloy niyang pinapahalagahan ang kanilang samahan. Ayon sa kanya, napakalaking tulong kapag komportable ka sa mga katrabaho mo dahil nagiging mas magaan ang trabaho. We're professionals on set. We know how to separate work from personal relationships, kaya nga mas nagiging masaya ang atmosphere sa trabaho. Dagdag pa niya, hindi malapit ang karakter niya sa Lavender Fields sa kanyang tunay na ugali. I'm very far from my character talaga. I don't like revenge. I don't take revenge. Hopefully, I was able to contribute also. Kung ano yung nakikita nyo, ito si Jericho. Walang pagbabago ito. Or minsan, namumulot ng mga nahuhulog na prutas sa puno. Pabirong sabi ng aktor. Kaya naman, sa kabila ng mga pagsubok at intriga sa showbiz, nananatiling matatag si Jericho. Alam niya kung paano makitungo sa mga tao at higit sa lahat, alam niya ang kahalagahan ng pagiging totoo. Para sa kanya, ito ang dahilan kung bakit siya nagtagumpay at nananatili sa industriya ng mahigit tatlong dekada.
Sa wakas, ibinahagi rin ni Jericho ang sikreto kung bakit mahalaga ang pakikitungo ng maayos sa lahat ng tao. Ang pagiging totoo ang puhunan dito. Kung plastic ka, walang mangyayari. Makikilala at makikilala ka ng mga tao, kaya kung gusto mong tumagal sa industriya, dapat totoo ka. Tunay nga si Jericho Rosales ay hindi lamang isang mahusay na aktor, kundi isang ehemplo ng integridad sa showbiz. Kaya mga kakita-kits, patuloy tayong sumuporta sa kanyang mga proyekto at sabay-sabay nating abangan ang mga susunod niyang hakbang. At dito nagtatapos ang ating balita tungkol kay Jericho Rosales. At para lagi kang updated sa showbiz happenings araw-araw, pindutin mo na ang subscribe button at huwag kalimutang i-like at i-share itong video na ito. O paano? Hanggang dito na lang muna. Kita-kits sa next episode dito sa Kita-Kits Showbiz!